Good morning at trabaho natin ngayon, no? Ngayon ko lang ipipicture yung ginagawa ko tuwing umaga at saka hapon mula nung yung kambing ko ay nanganak, no? Dahil yung kambing ko ay hindi ko pa pwedeng ilalabas. So dito ako nangungumpay, no? At ito kinakain naman ng kambing. So medyo bumababa na yung ano at samahan niyo ako ngayong umaga na ito para mangumpay tayo ng pagkain ng kambing, no? So ito yung gamit ko, isang itak at saka itong sako. So ito lang ang lalagyan natin, no? At pag napuno natin to, tama na kasi may kalayuan pa yung binubuhatan natin. So bago natin na umpisahan mangumpay, no, sa mga baguhan at hindi pa nakapag-subscribe sa ating YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para ma-update kayo sa ganitong klaseng mga video na ina-upload, no, buhay probinsya at pagbibentures natin ng farm, no. So lahat po niyan ay mapapanood sa ating channel, Biyahe ni Benjie TV, no. So shout out na rin sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao. Shout out na rin sa ating mga kababayan na mga OFW at mga kababayan po natin, mga immigrants, no. Sa mga like and share ninyo, malaking tulong po sa ating YouTube channel, no. So mangungumpay na tayo, no, dahil medyo mainit na. Although hindi pa gaano bumababa yung hamog, no, pero kailangan natin ng makakuha kasi mainit na eh. So ganito lang ang ginagawa ko tuwing dito nangungumpay ako. Pero pag bumabaha yung ilog, no, ay hindi tayo nakakapangumpay dito kasi inaabot ng ilog to. Wala tayong dahil malalim. Itong ilog dito, malaki ito pag halos nauubos niya yung kapatagan dito. No, pag ito yung ito lang. So kikita po ninyo, mataba yung yung damo. So kinakain naman ng kambing ko ito, no? Pero hindi gaanong marami rin nasasayang. Pero kailangan lang talaga, no, ay tiyaga, no? Kasi ayaw natin na kaya pag may nangyayari sa ating mga alaga, no, ay nalulungkot tayo dahil ano natin, no, sinasagad natin yung efforts natin na para makapag-alaga lang tayo ng malusog na kambing, no. So kagaya nito, talagang hindi ko basta-basta nilalabas sila hanggat hindi pa nila kayang makipagsapalaran dyan sa labas.
So ganito lang yung pangungumpay dito. Oh. Oh. Pakuha lang tayo ng yung sakto lang. Kasi hindi naman pag ano na ay luma na, ayaw rin ng kambing kainin, no? Kaya ito tama na yung isang sako na nakukuha na natin. So yan, oh, kikita po ninyo, nandyan na yung kukuha na natin to. Yan. So mataba, no? Yung yan. Hanggang dyan sa taas kinukuha natin. Yan, oh. Yan. Okay lang. Ha? Oh. Medyo basa pa. Pero pag malaki na yan, pwede nang ilabas. So, hindi na tayo nangungumpay. No? Habang maliit pa lang yung anak niya, tayo nagtitiyaga ng ganito. Yan. So, itong ilog na ito, no? Ay halos sasakupin niya ito pag bumabaha. Yan, yung mga gilid-gilid na yan. Nakakaakyat pa yan hanggang doon sa bahay ng ating kambing. Nararating ng ilog na yan, no? So, ganun po kalakas ng tubig dito kung siya ay bumabaha. Kaya itong pinagkukuhanan natin ng pangumpay. So, pag bagong baha, hindi natin ano kasi putik-putik to. Kailangan mo ng maulanan ng maulanan bago maanod yung ano, <laughs> yung mga putik-putik diyan. So itutuloy na natin yung pangunguha natin diyan, no. So malapit na tayo makapuno ng ano, ng sako. Ayan.
Ayan, medyo mataas na. Oh. Lagay muna natin dito. No? Ayan. Pag-aalaga talaga, no? Kailangan lang talagang tiyaga, maging masinop ka, no? Kasi malayo na yung pinapastulan, hindi tayo basta-basta nakakapagpapastol. Yan, mamaya na natin isasako to.
Bastante na natahon na ako, ha?
Ha?
Bastante.
Why? So, wala tayong cameraman, no? At tiyaga lang ganito, no? So, ayan, sasako na naman natin itong sako natin. Yan. So, malapit na tayo makapuno. Ha? Ah. Oh. Oh. Kunti-kunti na lang, no? Yan oh, malapit na mapuno yung sako natin. Yan. Hala, di ba? Oh, tataba ng damo, no? Ito. Marami pa dito. Yan. So, mahirap pag wala tayong cameraman, no? Solo flight. Ito, malapit na tayo makapuno. Dito na lang, ha? Kasi naabot ng baha to, magpuputik siya. Ah. Yan, no? Kunti-kunti na lang, no? Kaya mapupuno na tayo.
So tama na ito at sakto lang na kaya nating buhatin, no? At madadala kasi may kalayuan pa yung pagbubuhatan natin. So balik na naman tayo mamayang hapon, no? Mangunguha tayo uli. Ayan. So pwede na ito.